So yan, tumawid po tayo dito at mayroong sunog dito sa aming kapitbahay. So yan, dalawang bombero po nandito. Saan nag-umpisa?
Nausok pa po!
Saan nag-umpisa ang sunog?
Ay, nausok pa!
So yan yung bahay na aking ano, kapitbahay na wala.
Hindi kaya Yan, nausok pa baka.
Nasunog.
Sa bubong! Aray, sa bukana po! Aray, sa bukana!
So yan yung ano, bombero. Oh. Muntik na kayo dito. Malapit na ito sa inyo.
Ha?
Kung hindi agad naagapan, sino nakakita?
Oo, ay di yung mga bata. Ay, nag-uusukan eh, ang kuryente, patay buhay na gano'n.
Ah.
Ang sa amin, oo. Ko, andap-andap. Sabi ni, patay na kayo. Ay, nakita yung nasusunog.
Kaya nga. So yan, nasusunog yung bahay ng aking ano, kapitbahay dito. So tawid parang ano naman to, tawid kalsada.
Nausok pa eh, oh. Ay, no? Nausok pa. Sir, may nausok pa! Sir, may nausok pa! Pasukin niyo na ang kwarto! Ang kwarto, sabihin mo.
So yan, may mga usok pa sa loob. Ayan oh. Ay, di, so ano na mga gamit din eh. Nasunog na.
Walang tao dyan.
Siya, nasunog na ang ano din. Walang tao dito eh.
May kuryente.
Siya, nandito mga kapulisan, bombero, tsaka yung mga barangay tanod, konsehal. Tari mga kapitbahay. Buti na lang nakita raw ng mga bata ito. Nakita ng mga bata. At sinabi sa mga, ayan oh. Buti na lang madaling rumesponde ang ano, bombero. Kaya ayan. Yun pa oh, nausok pa oh.
Nagapan na, no? Kundi, ano kayo dito?
Ay, ang kuryente eh. Dapat ang
Damay-damay kayo dito.
Baba na.
Wala na yun. Ano na lang yun, yung usok na binumba.
May kuryente dyan isa.
Ay, andyan pala si ano. Kaya magbababa pa na isang hose para maabot lahat. Pag hindi, madaling maano yung kay Elvin bahay din.
Pati may binuhusan namin ng mga tubig dito, tubig eh. Baka basa din, baka basa-basa din daw.
Kaya nga.
Baka pumutok yung kuryente dito. Oo, ang laki pa ng usok eh.
Hindi, alam naman nila yung gagawin. Hello. So, yan, pinasok na ng ano, tubig yung bahay. Yan, basang-basa na yung bahay nila.
Sir, tingnan ko okay na dyan. Okay na.
Nasaan ka ba, Epoy? Nasaan ka?
Sa Kugunan.
Ha?
Sa Kugunan.
Ah, may tugtog kayo doon. O, sino tumawag sa'yo?
Si ate.
Ah, tinawagan ka. Siya, isa ito sa may-ari ng bahay dito. Ito ay anak. Nakababa na ba mga sweets? Ha?
Pinatay ko, ano, ako dumating.
Ha?
Pinatay ko, ano, ako dumating.
Pinatay mo na. Yan, ito ay ano, anak dito, anak. So, yan, pinasok na nila sa loob. So, yan, ito ay mga, ano, mga kapitbahay yan, mga kapitbahay. Yan, umuusok pa doon sa, anong bubong. Sa bubong na umuusok pa. Mga tulog kayo, no? Mga tulog kayo, no? Nagising. Ayan, umuusok pa sa loob. So, pinasok na nila yon sa loob. Binubomba na mabuti.
Yan, pinipicturean din nila ang loob. Yan, isa rin taga ano, interview. So, yan, binomba na nilang mabuti. Ayan, oh. Saan po kaya nagmula yan? Sa kuryente? Ah. Opo nga. Ayan, sa kuryente nga daw dahil sumabog.
Mabog kanina.
May patay na po daw ang switch. So, ayan, tapos na. Alis. <laughs> Baka kayo maano dyan eh. <laughs> Siya, lilikumin na yung ano, hose. Nandiyan ka ba? Ano nangyari? Ah. So, yan, isa sa manugang ng ano, may-ari ng bahay. Ay, siya, wag nang umiyak at ang mahalaga eh, ano, nakaligtas. Siya, wag nang umiyak at mahalaga eh, walang ano. Ayun, nandun doon sa kabila. Punta mo muna doon. Lakad na. Ah. So, yan, nagdatingan na yung mga anak ng ano, ni Elbe, yung may-ari ng bahay dito. So, yan, tapos na. Naglilikom na sila. Ayun na pa eh. <laughs> Sama ko daw sila sa vlog. <laughs> Kasi itong bahay na ito ay sadyang luma-luma na rin. Tapos eh, hindi naman natatauhan masyado. Kasi lagi mga nasa trabaho. Tsaka matagal na to, talagang ano.
Naalis na.
Ay, ano naman?
So yan, paalis na yung ano, bumbero. So yan, ito ay isang ano, manugang din ng nasunugan dito ng bahay.
Ay, ako maliligo. Baka patay sindi ang kuryente. Ano, sunog ang lahat ang ano eh. Ang mga bumbilya nga
Sa kuryente daw yan dahil sumabog eh.
Sumabog alin? Sa kuryente nga.
Sabi ng mga bumbero.
Ah.
Sabi ko saan ko ay nagmula? Sa kuryente ika yan dahil may sumabog. Kuryente yan. So yan, binibisita pang mabuti sa loob.
Huwag muna silang mag-ano ng kuryente. Paano na ano? Extension po daw, tatlo nakasaksak.
Ah.
Oh, survivor ng sunog. <laughs> Adalay! Hoy! Hoy! Survivor. Ay, naku po.
So, ayan ang nangyari sa ano, ayan. Tupok na tupok.
Saka ang dami pang mga
Pati mga damit. Mga damit ni ano, sunog lahat. Dito talaga nag-umpisa.
Ay, tamot mainit pa ang hulab. Baka meron pa.
Wala na, basang-basa na yan. So, yan. Anong nangyari, oh. Nasa trabaho lahat ang mga tao dito.